Hi guys! So, karon nga video or karon nga vlog kay ako ning i-flex nga kaon ko ani og adobong Adidas sa paa ng manok. So guys, mao ni akong paborito since since pagyud kay kuno may collagen, pero bitaw bisag walay collagen, lami gyud siya kanon guys, kay healthy healthy pag gamay kay way tambok, walay mga you know.
Charot!
So ako ning gipapak-papak aring dapita kay lami man ikaon ani pagpapakon siya. Labi na pag nailuto, pero mas more papakon ko na lang kay mahilig man ko og papak-papak og kaon. Char. Bitaw guys, mukaon ta diri kay kani siya nga pagkaluto, humok kaayo. Ako yun siyang gilat-an og ayo kay para pag nguya-nguya nako, pagpapak-papak nako, humok siya.
Charot!
Basta ang bukog manguya-nguya. Charot! Char. Bitaw guys, mukaon ta kay mao man atong pang stress reliever ang magpapak-papak kuno hay ba. Bitaw, lami man ni siya kay you know, lami pud siya pang pulutan, pero actually di man ko moinom. Mupulutan lang ko. Char. <laughs> Bitaw, mangaon ta ari kay humok siya kanon, tender tender kaayo siya guys. Lami gyud kaayo, di ba?
Charot!
Ako ni siyang gipalit for one hundred eighty ang kilo sa palengke. Mahal pa kaayo kay lagi kuno collagen, char, char char lang bitaw. Kaon ta ani guys kay pangpatibay daw sa tuhod pod kuno, ambot o sa pagkatinuod, pero lami jud siya kay more in tenderness yan and loveliness. Yan, samahan niyo akong magpapak-papak. Kalami kalami ani kay humok man kaayo. Pagkaluto nako, simple lang siya pagkaluto. Ang importante is humok siya kanon. Dili siya gahi kay ako siyang super lata sa kayo kay para lami ang akong pagnguya-nguya.
Charot!
Tanawa guys, oh, humok kaayo, di ba? So nagpalaway ko, char, di bitaw. Mangaon ta ninyo. Yun lang. Thank you for watching guys. Love you all.